Kung na-invite ka sa bonuses, I suggest, ang bonuses ay mga picture na siya or mga text, mga i-post ay nimo. Hi mga kamaninay! So, good morning! So, naa day nag-ask nako ba nga about bitaw sa akong earnings. So, naa na siya, na-monetize na diay ka, Pearl. So, actually, mao na ko ingon sa inyo ha, dugay na ko na-monetize, char dugay na. Bitaw oy, atong na na-monetize ko in stream ads last twenty twenty-three pa ito siya. So, na-invite din ko sa bonuses last year sa twenty twenty-four and then na-invite ko sa content monetization. Di ba? So mao na diay ni ako mga tools, mga kamaninay. Mao na, so na-invite ko sa content monetization last year pod mga November. O di ba? So mga unexpected lang gyud na siya, mga kamaninay, no. So ina na siya, la, na-invite ko actually mao na akong first sahod, o di ba? Na, na-earn nag-earn na ko. Yeah, wala ko nag-expect nga maka-earn say ko. Char lang. So kuan siya, inani siya. Kanang nag-start ko sa pag-game vlog, char lang. Dula-dula man unta gyud ni bay. Wala ra man gyud ni untay plano. So namo to siya, nag last time twenty twenty-three gyud ko na invite sa in-stream ads, mga August man siguro to or September. But wala na ko siya gipadayon, mga kamaninay, no. Kay ako ning suggest sa inyo ha, kung ikaw nag-vlog ka karon, ipadayon lang gyud diay. Yes, wala ko nagpadayon ato, mga kamaninay. Yes, nagka-earnings naman ko ato, mga kamaninay, atong na-invite ko sa in-stream ads. Dako naman ko earnings ato. Mga fifty-seven dollars man siguro to inana. So wala lang nako siya gipadayon, mga kamaninay, no, kay ambot lang unsa na sa utok, murag na stress ko ato, grabe na akong seryoso man gud. So ana day ko dapat day, mga kamaninay, kung mag-vlog day ka, dapat di day nimo seryosohon kay kung seryosohon man gud nimo, ma-stress man gud ka. So, tungod anang pagka-stress nimo, dili na lang ka magpadayon, gikapoy na ka, eager na din ka maka unsa ni, eager kay ka maka-earn. Nga mao lagi tungod sa pagka-eager, sorry, tungod sa pagka-eager gusto na nimo maka-earn, di ba? Which is mali diay. Dapat day pangitaon nimo nimo sa pag-vlog nimo ang happiness nimo, ang pagka-enjoy nimo, di ba? Yes, I know gusto nato maka-earn diretso inana inana, but part of the process, but kailangan nimo mudaan sa proseso, di ba? Lisod nga proseso, but ano lang kanang, but kung naa bitaw ang ka-happy ka-happy bitaw nimo ana nga imong pag-vlog, na kay happiness ana, na-enjoy ka, it's okay. Mo follow, income will follow na lang dayon. Inana siya, mga kamaninay. So alagi na-invite ko, nagka-earnings ako lang last twenty twenty-three, wala na ako gipadayon, mga kamaninay. So nag-stop ko atong mga unsa to nga year, mga last twenty-three October. Imagine, mga kamaninay. So na-invite ko mga August sa in-stream ads, wala ko gipadayon. Pag October kay nang-apply ko og work. <laughs> Yes, nang-apply ko og work sa G B C. So busy kay ko ato, mga kamaninay, wala kay ko'y time ato mag Facebook. So gipasagdan lang gyud nako, may gani wala nawala ang ako ang ang ako bitawng kuan, ang akong ka, akong tools nga ano, in-stream ads. Magay wala nawala, mawala ba yato. Dayon Wala ko'y time ato mag Facebook, mga kamaninay. Ka Facebook lang, ga-post lang ko mga dili lang gyud dili gyud ko dili wala bitaw nako gi wala ko ning balik bitaw pagka-vlog inana, talagsa lang inana. So nagbalik ko og vlog mga last year karong twenty twenty-four atong mga August gihapon. Di ba marag one year pud giundangan <laughs> nako, no. So one year giundangan nako, mga kamaninay, but ato pong last year po na-invite ko atong bonuses. So ko kabalo unsa din ang bonuses. So kung ikaw, kung naminaw ka karon, kung na-invite ka sa bonuses, I suggest ang bonuses ay mga picture na siya or mga text, mga i-post ay nimo, di day ka maka-earn sa bonuses kay mas dako day ang income sa mga bonuses like mga picture, mga text, kung naay mag-share ana, di ba dako day na siyang earnings, di ba? Sa at first, yes, at first kuan kanang mo lagi to dako ang earnings sa bonuses. That's why kung suggest na sa inyo ha, sikag post og picture or text para ma-invite ka sa bonuses, mas dako ang earnings sa bonuses. Yes po, mga picture lang na siya, mga kamaninay, balag unsa imong picture dira, basta maka-earn gid ka sa bonuses. So mo to siya, mga kamaninay. So na-invite dayon ko sa unsa dayon, wala ko na-invite sa ads ads on Reels. Mo unta na kung gusto, mga kamaninay. Okay, tama ba ko nga at first gyud nato, no, gusto kay nato nga maka-invite sa ads on Reels? Kay even naman ako gusto na ko ma-invite bitaw sa ads on Reels, mga mga, mga kamaninay, kay ngano man gamay ra kayong video bitaw, di ba na na din ads, but dili man gud na sila basta-basta ihatag, nagadepende man gud na sa imong performance, sharp performance bitaw. So na-invite din sa content monetization, mga kamaninay. Na-invite sa content monetization last year katurang ano, last November gyud, November eleven man I think. So so mo na dayon to. So nice day kung ma-invite ka sa in-stream ads, diba? Ay content monetization kay na naman tanan dira. So wala gyud ko nag-expect ato, mga kamaninay, nga ma-invite ko. Basta ako lang ginabuhat, mga kamaninay, is ga-post lang ko, um ga-post lang ko kung pwede three hours, so pwede sa isa ka adlaw, ikaduha, ikatulo ka mag-post og video inana, or depende sa imuha, basta naa lang gyud kay ginabuhat. Ang uban gani kay isa lang sa isa ka adlaw, basta naa lang gyud kay ginabuhat inana, or mag-engage din ka. So unsa din ang engage, dili lang ka silent viewers diri sa Facebook. Dapat kailangan din nimo mag mag-iwan ng bakas, like mag-comment ka nga nice, nice with picture inana bitaw, kay para balikan ka sa imuhang ang kanang imuhang gi-engage inana man gud ang sekreto dire. So kana lang siya. So mo mo naka-earnings ko, mga kamaninay. So kana kung ikaw nag-vlog ka karon, congratulations and patuloy lang ta, di ba? Hinay-hinay lang gud, at least layo pa man ta, pero at least di ba layo na sad ta. So kana lang siya, and fifteen k followers ko karon. Thank you, mga kamaninay, and thank you sa pag Watch ani. Basta kana lang siya. Padayon and enjoy lang. Kung gikapoy, okay lang. Ayaw i-turn off ang professional mode, okay? Kung gikapoy, ayaw i-turn off ang professional mode kay for sure mobalik gihapon ka. Same again, same sa akoang experience nga one year ko wala po nag-vlog, di ba? Pero <laughs> nigbalik gihapon ko, di ba? So kana lang, enjoy lang gyud siya, mga kamaninay. Basta mao lang siya. And again, this is Pearl the Explorer and welcome to my vlog. Char. Bitaw, kana lang siya. Bye!